Trade and Patatagalin ko yung speech ko para hindi magpakain sa basa. Maraming salamat sa ating Secretary of Foreign Affairs, Secretary Tess Lazaro. Ipapakilala ko po sa inyo lahat ng mga iba't ibang kasama namin na mga kalihim ng iba't ibang departamento po ng ating pamahalaan. Andito po ang ating Trade and Sobra naman yung introduction mo, Chris. Ba't kami, wala kaming ganyan? Nung introduce kami. Trade and Industry Secretary, Secretary Maria Cristina Roque, ang namumuno ng Department of Migrant Workers. Ito po ay ito yung pinakabagong departamento po ng pamahalaan. Ito po ay binuo para sa ating lahat, para sa ating mga OFW. Andito po Secretary Hans Leo Cacdac ng Migrant Workers Department. Dahil po, andito po tayo APEC, ang sadya po namin dito sa Korea at kailangan po natin ng dahil naghahanap po tayo ng mga papasok sa Pilipinas, tutulong sa ekonomiya natin, mag-invest, magbigay ng trabaho sa ating mga kababayan. Kaya't kasama po natin ang ating Special Assistant to the President on Investment and Economic Affairs, Secretary Frederick Go. Andito rin po ang ating Press Secretary, Acting Secretary Dave Gomez. <laughs> Nagugulat lang po ako kasi itong susunod na ipapakilala ko sa inyo, ngayon ko lang nakita yung buo niyang pangalan. Ito yung OWWA Administrator. Yan, nag-aalaga rin sa ating mga migrant workers. OWWA Administrator Patricia Yvonne Gauna. Alam namin PY eh. Philippine Ambassador to the Republic of Korea, Bernadette Therese Fernandez. At hindi makumpleto ang ating pagpapakilala kung hindi po natin batiin ang ating First Lady, First Lady Louise Araneta Marcos. Lahat po ng iba't ibang aking mga kasamahan na nagseserbisyo sa pamahalaan ng Pilipinas.
Brownout kasi
At ang pinakamahalaga na bisita natin dito, ang ating mga minamahal na kababayan dito sa Korea.
Magandang gabi po sa inyo lahat. Kinalulugod ko pong makasama kayong lahat dito sa Busan ngayong gabi. Alam ko po na marami sa inyo ay galing pa sa iba't ibang parte ng Korea. Kasama ang inyong mga pamilya, mga bata, kapatid, mga magulang. Meron pa sa inyo naglakbay ng kalahating araw gamit ang shuttle bus mula sa Seoul. Ah, ganun ba? Mukha naman di kayo masyadong napagod at masigla pa kayo. Meron pa raw nag-drive. Meron pa raw nag-drive galing sa Daeju at Ulsan. At iba pa naman, lumipad na galing sa Jeju Island. Ay, naku, sa pagkakaalam ko, maraming sumakay ng train to Busan. <laughs> Kaya una sa lahat, maraming salamat sa oras at sa pagmamahal ninyo sa ating inang bayan. <laughs> Dahil kahit naman malayo kayo, ramdam namin sa Pilipinas ang inyong suporta, ang inyong malasakit.